Hello po sa ating lahat at welcome pong muli sa aking YouTube channel. Bago ang lahat ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng manonood at taga-subaybay ng aking channel sa patuloy ninyong suporta. Maraming maraming salamat po. Today's episode ay talakayin naman natin kung ano ang tamang edad at timbang na pwede nang pabulugan ang mga dumalagang baboy, para po ito sa mga baguhan pa lang o nagbabalak na mag-alaga ng mga inahing baboy. Panoorin lamang po ang video upang makakuha ng mga simpleng kaalaman. Ibinabahagi ko muna ang dalawa naming buntis na mga inahin, kung hindi ako nagkakamali ay nasa 24 at 84 days na ang kanilang pinagbubuntis respectively. Itong dalawa naman ay nasa mahigit 2 buwan na simula ng ipinanganak, mga anak po ito ng unang mama pig kanina. Hinihintay na lang namin ang kanilang maturity para maging inahin, medyo nagugutom na ang mga alaga at bigyan ng pakain maya-maya. Ano ba ang tamang edad at timbang na maaari na silang pabulugan o artificial insemination? Ito ay tatalakayin natin sa abot ng aking makakaya at sa simpleng pamamaraan lamang. Ang tamang edad at timbang ay kailangan umabot na sila at least 7.5 hanggang 8 buwan para pwede na silang pabulugan o AI tumitimbang naman ng 100 to 120 kilograms more or less.
Bago natin pabulugan ay may mga bagay po tayong dapat tandaan. Una ay kailangan na sunod ang programa sa pagbabakuna laban sa anumang virus tulad ng hog cholera, parvovirus, respiratory disease, at iba pa. Minsan ang mga ito ay hindi na nabibigay sa mga backyard raisers lalo na sa mga probinsya dahil sa availability ng mga nasabing gamot. May ibang pamamaraan naman tulad ng pagbibigay ng antibacterial bilang pamalit sa mga nabanggit na mga bakuna. Kailangan din na maging malusog ang mga dumalaga at kanilang mga egg cells na inilalabas sa kanilang paglalandi sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bitamina.
Pangalawa, ay dapat dumaan na ng at least 2 beses na paglalandi at sa ikatatlo ay maaari na silang pabulugan. Sa kaalaman po ng lahat, ang paglalandi ng mga dumalaga o mga inahin ay nagaganap kada 18 to 21 days at mauulit naman sa kaparehong period. Halimbawa kung naglandi ngayon, ang susunod na paglalandi ay sa ika-18 to 21 days uli. Yan na po ang estrus cycle nila.
May mga dumalaga na naglalandi na sa edad na 5 buwan, minsan mas bata pa sa nasabing buwan. Pero hindi pa sila dapat pabulugan agad kahit umabot po ng 6 months dahil masyadong bata pa at hindi pa fully develop ang reproductive system nila. Kung sakaling magbuntis sa napakaagang edad ay posibleng mataas ang mortality dahil hindi pa mature at walang alam sa pagiging inahin ang dumalaga, maliliit at konti lang din ang inaanak nila.
Pangatlo, kapag naglandi na sila ay may tamang araw din na sinusunod kung kailan ang pagpapabulog o AI. Sa unang araw na napansin ang mga senyales ng paglalandi ay magbilang ng 3 hanggang 5 araw kung mag-standing heat ang alaga. Kadalasan ay nagaganap sa ikatatlo o 4 na araw. Kapag sinasabing standing heat ay ito na ang araw na papayag ang inahin na magpabarako o gawin ang proseso ng AI dahil ito ang araw na nasa peak ang kanyang paglalandi, kung saan ay naglalabas sila ng maraming egg cells na ma-fertilize ng semilya ng barako at maraming biik ang mabubuo kung magbuntis. Short recap lang po, ang maturity age ng mga dumalaga na maaari na silang pabulugan ay nasa 7.5 hanggang 8 months at tumitimbang ng 100 hanggang 120 kilograms. Bago ang pagpapabulog ay kailangan ay malusog sila sa pagsunod ng programa sa bakuna at mga bitamina. Kailangan din na naglandi na ng at least 2 o 3 beses at kailangan ang pagpapabulog ay standing heat sila para maraming biik ang mabubuo. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po, sana ay nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong naibahagi. Huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po at happy farming mga kaibigan.